Sa kapapasok na balita, monster ship ng China, ang kanilang pinakamalaking barko, ay sinusundan pa rin sa ngayon ng mga barko ng Philippine Coast Guard. Maliban dyan, ay namataan din ang mga drone submarine ng China sa mga katubigan na bahagi ng ating EEZ. Kaya naman sa sitwasyon ngayon, eh dehadong-dehado talaga ang ating hukbo dahil sa kakulangan ng mga barko ng Pilipinas, lalong-lalo na ng Philippine Coast Guard. Isang malaking barko nga lang ng China ang pinapadala sa katubigan ng Pilipinas, eh hindi pa natin ito mapaalis. Kaya naman sa video na to ay ating pag-uusapan ang ating Armed Forces of the Philippines Modernization Program na kung saan eh bibili dito ng mga barko ang Pilipinas at meron na nga rin mga bansa nag-offer sa atin kagaya ng Israel, mas mura at kalidad. Ating ilalatag sa video na to ang napakagandang offer ng bansang Israel na magpapalakas pa sa Philippine Navy at sa ekonomiya ng Pilipinas. Lahat ng yan ay pag-uusapan natin sa video na to, pero bago yan, like mo muna ang video, mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell dahil bumubuo tayo dito ng isang community ng mga taong sumusubaybay sa AFP Modernization Program, partikular na sa pagpapalakas ng hukbong dagat ng Pilipinas. Kaya naman, eh huwag na natin patagalin pa. Dahil nga sa mga barko na pumapasok na lang basta-basta sa mga teritoryo ng Pilipinas at hindi nga ito mapigilan ng kakarampot ng mga barko ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy, eh kailangan na talagang palakasin ang hukbo ng Coast Guard at ng Navy. At ito nga ang offer ng bansang Israel sa atin. Magmimistulang nga itong game changer para sa Philippine Navy dahil ang offer ng bansang Israel ay di hamak na mas mura sa mga barkong pandigma na ino-offer sa atin ng South Korea, kundi mas malakas pa ito sa mga ino-offer ng warship ng South Korea sa Philippine Navy at di hamak na mas malakas kung ikukumpara sa dalawang Jose Rizal class frigates ng hukbong dagat ng Pilipinas sa ngayon. Ang pangalan ng barkong pandigma na ito ng bansang Israel na ino-offer sa atin ay Reshef, isang corvette. Maliban sa pagiging moderno ng disenyo ng barkong pandigma na ito, ay armado rin ito ng mga makabagong teknolohiya kagaya ng Sea Dome. Ano nga ba ang Sea Dome? Ang Sea Dome ng Israel ay maihahalin tulad sa kanilang Iron Dome. Protektado kasi ang barko na ito ng Sea Dome. Kaya naman ay baliwala talaga mga aerial threats at mga missiles pagdating sa barkong ito. At ang maganda pa dito ay mas marami pa itong mga missiles na dala-dala kung ikukumpara sa dalawang Jose Rizal class frigates. Mas mura pa nga ito at mas moderno pa, swak na swak sa budget ng Philippine Navy na hindi nga ganun kalakihan. Kung ikukumpara nga natin ito sa mga warship na ino-offer sa atin ng South Korea, ay di hamak na mas mura ang offer sa atin ng bansang Israel. At plus, ito pa ang pinakamaganda sa offer nito ng Israel dahil handa sila na mag-transfer ng technology sa Pilipinas kung sakali man na bumili tayo ng mga warship sa kanila. Sa pamamagitan ng transfer of technology, ay makakabuo na tayo ng sarili nating mga warship dito mismo sa ating bansa.
na malaki ang matutulong sa pag-boost ng pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Biruin yun, tayo na mismo ang gagawa ng mga warship natin dito mismo sa ating bansa at ang mga manggagawa ay mga Pilipino. Makakatulong na ito sa ekonomiya ay makakatulong pa sa mamamayang Pilipino. Kaya kung titignan natin ay win-win ito para sa Philippine Navy at sa buong Pilipinas. Kayo, ano masasabi niyo dito sa offer ng warship sa atin ng bansang Israel? Mas mura na, mas kalidad, quality at armado pa ng Sea Dome o mas kilala bilang Iron Dome bilang pandepensa ng barkong pandigma. Ano nga ba mas magandang offer? Ang offer ng South Korea sa atin o ang offer ng bansang Israel? Mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng iyong opinion. Lahat ng comment nyo ay babasahin natin syempre. Hindi na nga pwede matengga ang pagpapalakas sa hukbong dagat ng Pilipinas, lalong-lalo na sa nangyayari ngayon sa West Philippine Sea. At hindi na nga rin kinakaya ng mga barko ng Philippine Coast Guard para mabantayan ang ating lahat ng teritoryo dahil sa lawak ba naman ito ay kulang na kulang talaga ang mga barko ng Pilipinas. Sa ngayon nga, ang offer ng bansang Israel na warship sa Philippine Navy ay ang pinakamagandang choice kung titignan natin. Dahil ito sa transfer of technology, talagang makakatulong sa future ng Philippine Navy. Kung sa Estados Unidos naman tayo bibili ng mga barkong pandigma, quality din, pero di hamak na mas mahal kung ikukumpara sa mga warship ng Israel. Hindi kakayanin ang budget ng Philippine Navy. Kayo mga pare ko, ano masasabi nyo dito? Saan nga bang bansa tayo dapat bumili ng mga warship? At para sa inyo, ano ang pinakamagandang offer na dapat nang i-grab ngayon ng Philippine Navy dahil kailangan na kailangan na talaga natin ng mga barkong pandigma na magbabantay sa ating mga katubigan? At sa ngayon sitwasyon nga ay hindi na kinakaya ng mga barko ng Philippine Coast Guard. Sa dinami-dami na kailangan bantayan, ay kulang na kulang ang mga barko nila. O paano, hanggang dito na lang, i-like mo na ang video, mag-subscribe sa ating channel, pindutin ang notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong update patungkol sa AFP modernization. Bumubuo tayo dito ng isang community, kaya mag-subscribe ka na. Salamat!